Hello guys, morning. Andito tayo ngayon sa Tabuk, Kalinga. Yan, yung pinaka-circle nilang daan. Ngayon guys, for today's video, pababa tayo ngayon guys. Ang ginagawa tong video natin guys, para lang sa ating mga disclaimer lang po to guys, sa mga
Continue for 1.9 kilometers.
may alam na, mga nakapunta na ng Tabuk. Base naman sa ating karanasan guys, napakaganda ang Tabuk. Tabuk, Kalinga City. Yan, napakagandang lugar guys. Tahimik, sariwang hangin. Ayan. Ang kwento lang po dito guys sa Tabuk City, Kalinga. May tinatawag silang ano guys, yung sa kanilang henerasyon, sa kanilang mga ninuno, sa ating mga kapatid na mga Igorot. Ayan. Hindi ako nagkakamali guys, sorry. Nabulol tayo. Hindi kamali mga kapatid nating mga Igorot yung andito nakatira sa Tabuk guys. Ang nasa henerasyon na yan guys, oh, God's Love Kalinga. Ayan guys, nanghikayat din sila ng mga turista guys, para mga investor. Ayan. Lalago rin ang kanilang mga kani-kanilang na yan guys. Napakagandang lugar na to guys. Ayan guys, ayun nga, mapagkwentuhan po natin. Binabaybay natin, tayo ay pababa na. Kasi lumuwas tayo dyan gabi. You know, gabi ako lumuwas dyan, kaya ko na lahat yung video dahil hindi namang kan. Ayan. Ito naman, paluwas tayo, masyadong napaaga. Kaya ang araw, tutok ating kamera. Ayan guys. Patuloy pa tayo guys, you know. Ang base sa ating mga kababayan na nantuhan guys, ang lugar ng Tabuk, may sarili silang baga batas na sinusunod sa kanilang mga henerasyon, sa mga ninuno hanggang ngayon, nakasanayan pa rin nila guys. Ayan. Ang hindi nyo alam dito guys sa Tabuk, may sinasabi silang yung inahin, manok, halimbawa manok ang pinakamasindaw dito guys. Yun ang base sa ating mga napagkwentuhan ng mga kasamahan natin, mga paps, mga kasamahan natin, mga buddy sa daan. Ayan. Ang pinaka-stricto dito yung manok. Yung manok. Kahit anong hayop daw, kahit anong hayop. Masag mo yan guys.
Ang anak noon, anak, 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 mga anak. Kaya guys, ang raso na manok na masagasaan mo, isang piraso lang ha, nagkakahalaga po dito ng tumataginting na 25,000. Ayan guys. Kaya sa atin pong mga palay, sa atin pong mga nagmamaniho, eh, ano naman po sila guys, may speed limit na nakalagay, 40 kilometers. Kaya doon po tayo sa bandang, yan, kahit saan naman po guys tayo po, mag-ingat rin talaga tayo. Dahil isa pa, kasipti ating pasahero, kung may pasahero tayo, ating pamilya o sa ating ama kung tayo may kasama, yan, for naman, for safety rin naman yan ba. Kailangan talaga kahit saan naman, okay? Ito pa, dating natin sa bundok kasi mula na natin guys, walang kabahay-bahay lang checkpoint na ating madadaanan.
Ayun guys, malapit na tayo sa checkpoint guys. Ayan guys, sa gitna ng bundok may checkpoint din. Doon pagkababa mo, bago ka umakyat dito, may checkpoint din. Ayan guys. Napakasimple lang buhay dito guys. Ayan. Wala siya gaano ditong bahay guys. Ang pinaka may bahay lang niya yung pinanggalingan natin may circle. Tsaka yung pagkababa natin, yun lang may bahay, yung may checkpoint din sa bandang highway. Ang ginagawa dito guys, bago ka umakyat, halimbawa maabutan ka ng 6 PM sa doon sa baba, di ka na paakyatin. For safety sa iyo guys. May time sila na paakyatin ka pagka halimbawa clear na, kasi may balita na yan, maraming nang babato, maraming basta andyan guys, for safety sa mga motorista. Pagka okay naman guys, pinapaakyat na kayo. Nang napadaan kami dyan, mga 12 or 1 AM, yan, ayan, pinapaakyat na kami.
Pero hindi mawala rin sa kaba mo guys kasi yun nga, may mga balita dyan na ano, mga ganyan. Basta for safety na lang talaga guys. Kasi ang daanan mo talaga dyan, wala talagang kabahay-bahay, wala talagang katao-tao dyan. Puro kabundukan yan. Liwa kanan yan, parang disyerto. Ang kabundukan dyan, makita mo wala na, puro na mga nakakalbo na sobrang init. Ayan. Wala siya ganong ano guys, wala ganong nag-farming, mga baka ganyan, wala gano. Mayroon pa ilan-ilan mga nakita ko siguro almost to dalawa lang. Ayan. Ayan, ay, andyan dito na tayo sa ano guys, sa arko ng ano, arko ng Kalinga, Tabuk. Ayan.
Ingat lang guys. May speed limit sila guys eh.
Ito yung pinaka-arko niya. Ayan, makita mo yung tanawin sa baba guys, oh. Pababa. Yung pinaka-highway. Layo pa yan guys. Mga ilang kilometro pa. Almost mga 7 or 8 kilometers pa.
Kawawa na rin yung bundok nila guys.
Yan, puro ano yan dyan. May nakikita akong bahay dyan guys. Mga tatlo. Mga ganyan. Pindo na, medyo pagbaba na talaga. Ayan, palusong yan guys eh. Palusong, paahon. Pero almost paalusong na yan kasi pagbaba na. Napakatahimik dito guys. Yun, medyo hindi pa ganong fully recover sa ano. Sobrang init. At sa ating ano, ekonomiya na medyo mabaya. Bahay yan guys, oh. Yung sa gilid niya. Mag-iilang bahay dyan sa gilid. Kayo guys, kung gusto nyo mag-tour dyan, tanong-tanong muna kayo sa baba. Pero may checkpoint naman sa baba guys eh. Bago kayo paakyatin, hindi naman kayo basta-basta paakyatin. O delikado sa dadaanan nyo. Pag clear na, yun, pinapadaanan na. Kaganap mo, puro pala yan si madaanan yan guys. Bidyong ano na, patag na. Puro palayan na yan.
Siyempre pag umaga na wala nang kadilim-delikado. Ayan mga palayan yan guys, yung mabilis nating ano video. Ayan, kabilaan yan, puro palayan yan. Ayan, makita mo yung bundok ng ano guys, oh. Bundok ng
A few moments later.
Santiago. Bundok ng Santiago. Kabila lang yan, iikot lang tayo niyan. Ito yung ano guys, bago ka pumasok yan ng ano ng checkpoint headquarters. Yun. Pagkalampas mo dyan, ang pinaka nagbantay dito sa pinakagilid. Bago ka, pagkagaling kang Manila, kakaliwa ka, bago ka kumaliwa. Eh, yung truck na yung nasa gilid guys, sa ano yan. Kagabi pa yun, nadaanan namin. Ayan, pinaka checkpoint. Bago ka umakyat, yung truck na yan, kumaliwa yan eh. Yan, bago ka kumaliwa, pag galing ka ng ano, galing ka ng Manila. Ayan. Dito pa lang, pagka delikado, mga 6 PM, di ka na paakyatin yan. Diyan pa lang haharangin ka. Mas mainam guys, pagka lumuwas kayo ng ano, lumuwas kayo ng Tabuk, for sure, mas maaga pa sa 6 PM para dire-diretso yung takbo mo. Kasi pag maabutan ka ng gabi, pahinga ka talaga muna sa ano, gilid ng kalsada. Andito na tayo sa highway guys, going to ano na tayo, going na Santiago, back to ano, home base, Pulilan, Bulacan, Balagtas. Ayan guys. Enjoy na lang natin yung ano guys, view, napakaganda ng view. Ayan, kitang-kita natin ang view ng kalangitan. Green na green. Eh guys, yung kagandahan nito sa mga tricycle guys, disiplinado. Ayan, pagka alam nila na may nakabuntot sa kanila sa sasakyan pag nasa gitna sila. Ayan. Ayan guys, gumigilid naman sila pagka alam nilang may nakabuntot sa kanilang sasakyan. Ayan guys, i-enjoy natin ang view ng kalangitan. Green na green. Blue na blue. Ayan. Green yung mga dahon ng ating kapunuan guys. Blue yung kalangitan. Napakaganda ng panahon guys. Ayan guys, sa kabilaan po yan, mga palayan po yan.
Ayan guys, kung kayo po ay nasiyahan sa ating travel vlog, huwag kalimutan mag-like and share and comment. At pindutin na rin ang notification bell guys para updated kayo lagi sa ating travel vlog. Ayan guys. Maraming salamat po sa inyong panonood guys, sa suporta na walang sawa. Ayan. At kung may mga ads na dumadaan po sa inyong video guys, huwag nyo pong i-skip at ito'y ay malaking tulong po sa aming nagbablog. And lagi po natin tandaan, keep safe driving and always God is love all the time. Ayan. Maraming maraming salamat po guys sa ating panonood.
Thanks.
For watching.
Thanks for watching.